Boss Jojie T V.
Hello mga ka-airsoft. Yan. Magandang hapon sa inyong lahat. Meron na naman tayong bibidyo. At bagong bili ko na naman kay Lazada. Ayan, ano ba ang laman nito? <laughs> Talagang si Lazada ay napaka gastador, no? Lahat na lang napapabili ako eh. Pagka talagang nakikita ko magaganda. Nauubos ang pera ko kay Lazada. Pero ganun pa man, salamat <laughs> Lazada at lahat ng hinahanap ko ay nasa sa iyo na. So yun, ano ba laman nito? Buksan natin. Ha? Buksan natin para makita nyo kung ano to. I-unbox natin tong laman nito. Ano nga ba laman nito? Aba, masikip. Yun. Bigat. Apakabigat mga ka-airsoft ang laman nito. Ano? Apakabigat. Ano nga ba ito? Ah. Ano na. Ayun. Ano nga ba ito? Ah. Charan! Parang, parang alam nyo na, ha, kung ano to. Ha? Yan. Bumili na naman ako ng panibagong target. Tulad yung nasa likod ko, yung bilog doon umiikot, yan ay Texas Target. Hindi ko na nagawa <laughs> ng hindi ko na nagawa ng video. So ito, naisip kong gawa ng video kasi kakaiba ito kaysa dun sa mga naroon. So yan, buubuin natin at paliliwanag ko sa inyo kung ano bang meron ito, bakit kakaiba, ba't ko nasabing kakaiba. Yan. Ito ang stand. Yung plate, napaka ang kapal. Mukhang matibay mga ka-airsoft. Ang bigat. Saka ito, matitibay. May kasama siyang manual kung paano binubuo. Yan, nakaganyan niya, nakatayo. Ayan. Tapos, kumpleto siya. Meron din siyang Mga tools. At saka mga tornilyo. Yan. Mayroon siyang Allen keys, tsaka parang open wrench. Yan, yan. Tsaka mga tornilyo. Ang mga tornilyo niya, tatlo. Eh, dalawa lang naman yung gagamit nito. Siguro reserva yung isa, eh. Just in case na mawala, eh di hindi ka mahirapan, may reserva yan, tatlo. Tapos, may dalawa pa rin siyang tornilyo. Siguro kung gusto mong itornilyo sa kahoy, para hin-, pag binabaril mo eh, hindi siya matutumba. May kasama siya. Tsaka may, ano ba tawag din eh? Parang nilalagay sa spa para hindi dumulas. Parang goma siya eh. Para pag nilagay mo siya, hindi siya, kahit ipatong mo sa tiles, hindi siya dudulas. Ah, samahan niyo ko. Assemble natin at babarilin natin doon mamaya. Pakikita ko sa inyo kung bakit mas maganda ito. Mas maganda ito eh, kaysa doon sa mga nandun. Mamaya ko ipaliliwanag sa inyo, no? Yan, ito tornilyo muna natin siya dito. Madali naman itong buuin, may tornilyo siya doon. Ito tornilyo lang natin dito. Yan, parang nakaganyan, no? Yan. Dalawang tornilyo lang yan. May kasama na naman siyang panghigpit. So, tara. Bibilisan na lang natin to.
Okay, yan. Tapos na. Ito lang naman ang hinigpitan natin dyan. Ito, dalawa lang yan. Tsaka yung kabila. Ayun, dalawang tornilyo lang. Na, titindig na yan. Yan. Ito. Okay. Ganito itsura niyan. Ano? Diba? Yan. Paliliwanag ko. Bakit ba mas gusto ko ito <laughs> kaysa doon? Ah. Ito kasi pag binaril mo, ah, yung pala, pag binaril mo, lalaglag yun. Siyempre, pag lumaglag yun, ubos na, baka lalapitan mo yun. Ititindig mo ulit, ikakapit mo ulit. Oh, ito, hindi mo na kailangan lapitan. Bakit? Ayan ah. Pag binaril mo dito, lilipat lang yan sa kabila. Ayan oh. Lilipat lang yan. Oh. Oh. Diba? Oh, pag lumipat <laughs> yan sa kabila mo naman babarilin. Oh, lilipat din yan, di ba? Napakaganda. Hindi ka na yung lap, lapit ng lapit doon sa iyong minsan pa na mabaril ako doon, twenty feet, twenty-five feet, layo, lalakarin mo pa ulit doon. Titindig mo na naman kasi mga falling plate yun. Yung Texas Target naman, may magnet yun. Pag tinamaan yun, lalaglag. Eh, kakapit mo na naman, lalapitan mo pa ito, hindi. Diba? Oh, pag tinamaan yan, lilipat lang yan sa kabila. Oh, di ba? Napakaganda. Pwede namang nakaganito. Yan. Babarilin mo doon. Babarilin mo doon. Oh, di ba? Pag ganyan-ganyan lang siya, balik-balik lang. Oh, <laughs> hindi ka mapapagod. Lalapitan mo na naman. So, yun. Tara. Testingin natin. Barilin natin doon. Teka. <clears throat> Ito ang ating gagamitin. Ang aking nineteen eleven na eleven. nineteen eleven <laughs> na may red dot. Ah, hindi pala. <laughs> Green dot, ah, laser sight pala, laser sight. So, yan. Ah. Tara. Lalapit ko lang doon.
Hello, yan. Ito ang gagamitin, dalawang magazine ang ating gagamitin dito. So yan. Nilapit ko lang ang camera para makita niyo lalayo ko doon, twenty feet. Okay. Let's go. Okay, yan. Kita nyo. Hindi mo na kailangan lumapit. Nagsiset na lang siya ng kanya. So, yan ang kagandahan ng binili kong target, uh, target plates na yan. Okay. Yun lang. Yun lang ang aking masasabi. So, yan. Sa mga merong okay. Sa mga gusto ng ganyan ding plates, na, baba ko lang aking baril. Sa mga may gusto ng ganyan ding plates, ilalagay ko na lang sa comment box yung link kung saan ko isa binili. Ano? At kung magkano yung aking bili. Pero yan ay mura lamang. Kayang-kaya. Kayang-kaya na inyong bulsa. Napakatibay pa. Ang kapal ng bakal, di ba sa matutumba. Yun. Okay. Ang, eh, hanggang dito na lang. Maraming salamat mga kaerso. Paalam!